Duha ka mga tawo nga nagpositibo sa melioidosis, usa ka infectious disease, ang mitaliwan na. Kini ang gipahibaw ni Siquijor Provincial Health Officer Dr. Jeff Lorenz Booc niadtong Lunes. Ang nakalas nalakip sa 6 ka mga kaso nga unang gikataho nga gitakbuyan sa glanders disease. Matod ni Dr. Booc nga ang mga nakalas mga lalaki nga tagalungsod sa Siquijor ug Larena nga nag-edad og 53 anyos ug 20 anyos ug may tagsa-tagsang gihambing nga mga balatian. Sa pagkakaron, padayong nagmonitor ang Siquijor Provincial Health Office sa nahabiling mga pasyente nga gitakbuyan sa melioidosis nga unang gikataho nga nasakit og glanders. Gipasabot ni Dr. Booc nga labing unang kaso sa melioidosis ang natala sa buwan sa Abril, dihang nagpakita og mga simptomas ang pasyente nga na-admit sa tambalanan sa Dumaguete City.
In melioidosis na disease, which is na-isolate man gyud ang bacteria nga Burkholderia pseudomallei, it's the same as glanders na rare ang human-to-human transmission. So most probably is contaminated soil and water, surface water. So as DOH stated, it's most likely muddy waters mo'y gadala sa bacteria.